Ko na yung bakod ng tropa ko. Hindi pala, ang dami ng mga tropa ko. Uy, family bonding, mga sweet tropa. Oh. Wow! Ang ganda ng panahon ngayon. Nagluto nga pala ako ngayon, mga host. Bali, nagluto ako ng sinangag with matching boiled egg. Ayun na kasi na-prepare ko ngayon. Bali, apat siya, mga host. Bali, hanapin ko ngayon mga kaibigan ko dito. Tara, host, samahan niyo ako, mga host. Bago nga pala natin hanapin yung mga kaibigan ko, mga host, nandito nga pala ako sa may Villar Sipag dito sa may Las Piñas. Ito yung madalas na galaan ng mga tao, mga nagbabike, ayan ang mga nakikita niyo, mga nagbabike, iba, pa family bonding, ayun o, marami sila, di ba? Ang dami namamasyal dito sa lugar na to. Ang dami-dami nila. Yan, ang dami nagbabike. Sana all may family bonding, no? Bali, dito na nga ako, papunta na nga rin ako ng C5 Extension. Bali, dito na natin hanapin yung mga tropa ko. Mga tropa ko, mga pasaway ito eh. Hindi nagpapakita. Tara, samahan niyo ako, mga boys.
Meron dito.
Uy, dito alam ko, may tropa ako dito, mga kusi. Nasaan na kaya yung tropa ko dito? Dito banda yun, mga kuys. Naku, wala na naman yung tropa ko dito. Saan na naman kaya naglabo yun? Hindi man na nagme-message sa Messenger ko, mga kuys. Tara, hanap pa tayo. Ayun, mga kuys. Nakarating na nga ako ng Parañaque, papuntang Parking Fly. Dito sa may Sucat. Wala, hanapin ko yung mga tropa ko dito eh. Kasi doon sa bandang unahan, wala akong masyado nakita yung mga tropa ko. Wait lang. Hanapin ko yung tropa ko dito. Dati ko yung kasama sa ano eh, pangunguha ng aratilis eh. Tingnan natin, hanapin ko. Dandanan tayo, mga huy. Baka hindi ko na naman makita yung tropa ko dito.
Apat pa rin tong pamimigay ko sa mga tropa ko. Hindi pa nababawasan. Yun na, yun nga mga koys, nakita ko na yung tropa ko.
Ito dito, gusto nyo. Ayun.
Eto na siya.
Ate.
Uy, tropa, putek, bakit anong ginagawa mo?
Ate. Bigyan mo yan.
Dito ka, tropa.
Okay, ate.
Yun, walang anuman, tropa. Bali yun, nakaisa na rin tayo mga koys. Hanap na naman ulit tayo ng tropa ko.
Bali yan.
Marami akong tropa dito, pakalat-kalat lang.
Nakaisa na kami mga
Tara, koys. Naku, ito na nga mga koys. Naipit na ako sa traffic. Hindi pa rin nababawasan yung mga pagkain dito na ipamimigay ko sa mga tropa ko. Tuturo ko rin sa inyo kung paano ko itong ginawa yung Java rice kung tawagin ko mga koys.
Ang nagbaktas.
Kasi napakamasarap nun mga koys. Kahit ako kumakain din naman ng ganong pagkain mga koys.
Ang traffic ka pa.
Bali, ibibigay ko lang talaga muna dito sa mga tropa ko. Kasi parang nakikita ko gutom na sila mga koys eh. Hanapin ko lang naipit ako sa traffic pa sa itong bus na to. Dalawa pa yung signal light to. Yun, to nalalaiwas din ako sa'yo. Ang laki-laki mo. Hanapin ko yung...
Ito.
Parang may tropa ako dito eh.
Ito.
Marami yun sila eh.
Wala, ate naman, sakto na sa kanila talaga.
Yun, nakita ko na yung bakod ng tropa ko.
Oo, bigay na lahat.
Hindi pala, ang dami ng mga tropa ko.
Kaya ate, oh. Laglag.
Uy, family bonding, mga tropa.
Laglag. <laughs> Grabe naman.
Oh, dagdag nyo na sa food trip nyo yan mga tropa.
Ayan. Sige po.
Tatlo na lang yan. Ang dami nyo pala.
<laughs> So, ayun.
Tatlo lang yung naibigay ko, sa susunod na lang tropa.
Kulang yung naipamigay namin. Tatlo lang yun. Ang dami nila.
Pag mayaman na tayo.
So, naubos na.
Jollibee pa yan. Lahat kayo magkakaroon.
Bali, yun na nga. Naubos na yung pinamimigay namin na
Hanapin ko lang kayo mga tropa. Bali yun na nga mga koys. Tapos na ang aking pamimigay sa mga aking tropa.
tawag dito, Java rice na ginawa ko kanina.
Huh? Huwag niyo na lang kalimutan i-like and share ang aking video at pakipollow na rin po ang ating page.
So, para mas dumami pa yung matulungan, sana tulungan nyo din kami
At subukan niyo na rin po i-subscribe ang aking channel.
ng channel saka follow sa aming page.
Yun mga koys, maraming maraming salamat sa inyong panonood.
You can rin vlog. Okay lang po.
Pakisuportahan po.
Salamat.
Salamat!